Saan nyo na-discover? Paano nyo nalaman na merong ganitong sistema o ganitong negosyo?
Na-discover ko po siya sa Facebook through ads na siguro po nag-boosting sila po ng page.
Okay. Okay. Okay.
And then after po nun, nag-inquire ako and then pumunta po ako sa mismong store.
Ah, so merong physical store ito.
Yes po.
Ang D&M Foods.
Yes po.
D&M Foods. Ganun rin ba sa'yo?
Attorney, sa akin po, meron akong close friend.
Oo.
So parang nasa malapit lang sila ng vicinity ng main store.
Nung physical store.
Yes po. So medyo maganda daw, ganyan-ganyan.
Oo. Mm-mm.
And then, naengganyo ako kasi risk taker akong tao. Eh.
Kayo ba ay magkakakilala? Hindi.
Hindi po.
So, ibig sabihin, kayo ay ilan lang sa mga investors, so to speak. Okay?
Yes po.
Magkano naman ang ininvest ninyo? Ikaw?
200,000 po.
200,000.
Opo.
Yung 200,000 na yon ay parang hinulog mo para maging partner ka sa isang tindahan.
Sa isang branch po sa Indang. Indang branch po yung ano.
Ah, so sasabihin rin nila sa'yo kung saang branch.
Opo.
Okay. Lahat ba kayo ay 200,000 lang or wag naman sana, baka mas malaki pa sa 200,000?
May mas malaki pa po.
Meron po.
Aray ko.
Millions po.
Milyon!
Yes.
Okay, ilan ba ang branches nito? Would you know? Ilan ang branches nito? So, merong 7 na nagbukas. Meron nga, yung nandun sa kapitbahay, I mean, yun sa kilala mo, di ba?
Yes po.
So, meron talagang physical stores, pero mukhang nag-engganyo sila at ito na nga, ikaw, Pierre, ay gusto sana na maghulog pa ng another slot, no? Sa another branch sa halagang 250,000 pesos.
Yes, ma'am. Yes po.
Bakit hawak mo itong cheque na ito? Ano sana ito?
Bali, attorney, yung unang slot po na nabili ko sa Bacoor, medyo ang first payout po namin is 2,500 sa 3 months.
So, 25, 25, 25.
Hindi po, one single payout.
Ah, so 25 para doon sa 3 buwan na yon. Still not so bad.
Yes, not so bad.
Oh, parang 3%.
So, pagbigyan natin.
Oo.
Pagdating ng 6th month, binigyan ako ng 5,000. Galing daw po sa sarili lang ng bulsa yon.
Okay, nako, dyan na tayo. Yan na.
Okay, so okay.
Medyo tagilid na tayo pag meron ng pasabi na ganyan. Kailan ka naghulog? Anong taon? Last year lang?
Bali po yung unang branch ko sa Bacoor is 2023. Nag-open siya November. Ayan pong para sa QC.
Mm-hmm. Mm-mm.
Yan po ay binayaran ko nung January 2024 po.
Last year. Okay.
So kinukulit po ako ni Diana na mag-invest kasi mauubos na daw po yung slot. So para siyang may ganong ano, magaling siya yung ano niya, yung strategy niya.
Oh, nananakot pa. Paano? Oops. Wala na. So, ibig sabihin, dahil nagsoli, ito, January mo kamo, di ba? Nung June, inisyuhan ka niya ng cheque para isoli sa'yo.
Yes, ma'am, yung sa QC branch ko po.
Pero, ano nangyari? Drawn against undemanded deposit, drawn against insufficient funds, account closed. Okay, so account closed. Malaman mo ba kung kailan na-close itong account na ito?
Hindi na po. And then madami pong ganyan din yung sitwasyon.
Okay. So, sa makatuwid, Ay kailan ninyo huling nakausap itong si Diana? November. Nakikipag-usap pa sa inyo noong November.
Opo. Sabi po niya, ano, nakipag-usap siya sa amin na bibigay yung ano namin, yung aming investment.
Investment.
Bibigay ng kompleto. Nag-schedule siya ng December 15 to 18. Tapos December 15, 18 came, pero hindi po niya kami nabayaran at nag-schedule po ng December 22 to 23 yata yon. Tapos wala din pong refund na nangyari.
May mga kasulatan kayo? May mga dokumento?
May contract.
May mga kontrata ito? Contract of investment?
Yes po.
Yes po.
Naibigay lang po niya sa amin is acknowledgement receipt, tsaka po nakapagawa din po ako ng receiving copy ko. Ang nakalagay lang po doon is as payment of co-ownership.
Pero walang nakalagay. Wala kayong ganito. Yung ganyan.
Wala pong kontrata.
Contract.
Kasi sabi po niya, umalis daw po yung attorney gumagawa ng kontrata.
Naku, pero nagbigay kayo ng pera. Oo, siyempre.
Sabi niya, opo.
Masyado kayong mabait. Masyado kayong mapagtiwala. Lieutenant Wallen Mae Arancilio, magandang hapon po.
Hello po, attorney. Good afternoon po and good afternoon din.
Yes, good afternoon. So meron po tayong ilan dito na so-called investors na mukhang napasok po sa bulsa yung kanilang investment at ngayon ay hindi na makuha. Ma'am, paano po ba natin sila matutulungan? Because ito, tingin ko dito eh, pati SEC would be involved kung meron ba nga silang kaukulan na SEC, DTI, may mga permits ba sila or they allowed to receive investors? Ma'am, ano po ang proseso na pwede mo nating ibigay dito sa ating mga nabiktima?
Yes po, attorney, I already spoke with your staff earlier and also po nag-coordinate na po kami dun sa team leader ng Cavite Provincial Anti-Cybercrime Team. And ang sabi naman po nila, pumunta lang po doon yung mga na-biktima po and dalhin lang po nila yung mga documents na pwede natin gamitin as evidence po kung meron man po sila dyan na conversation and also po yung mismong URL ng account na ginamit ng mga kausap nila nung nag-alok ng investment po. And titignan po namin, assess po namin yung mga documents na yon and para po malaman natin kung sinong sasampahan ng kaso.
Bukas pa ba yung ibang mga
Meron pa pong bukas.
Sa Rizal po, isang branch.
nasaan na lang?
Sa Rizal po.
Nasaan na lang yung main? Yung
Ano, ang main po is sarado na po.
sarado na rin.
Opo.
So baka meron pang konting karne siguro na kailangan mabenta
Balita nga po namin last time, pinull out na din yung mga gamit. Patago pong pinupull out yung mga gamit.
yung mga gamit.
Opo.
Ma'am Wallen Mae Arancilio, ito po bang, kung kunwari hindi po siya on the internet or on social media, kasi may isa po tayo dito, hindi naman sir sa social media ninyo nakuha, di ba? Yung ito.
Ah, po, hindi po.
Tatanggapin niyo pa rin po, ano? Kasi most, ang kanyang pag-advertise social media, although naengganyo itong isa, Not through social media. Would this still fall under anti-cybercrime?
Tignan po namin, ma'am, kung anong evidence na meron si victim po.
Okay.
And if in case po na local police po yung mag-handle, i-refer na rin po namin sila dun.
Sige. Oo. At siguro rin NBI kasi kung meron pang ibang jurisdiction involved eh. May Rizal, may kasi Cavite, Rizal, Las Piñas, Parañaque, Muntinlupa.
Las Piñas po, Parañaque.
At talaga naman. So mukhang ano ito eh, naging Ponzi scheme yata ito, ma'am, ano? Para bang kinukuha niya yung investment ng mga tao para yun din ang gamitin niya sa pagbigay ng interest o kung yung return. Bukod sa kailangan niya magbayad dun sa mga baboy, di ba, ma'am?
Yes, ma'am. Opo, ma'am, it will fall po for regular filing. And kahit po ilang lugar man po yung connected dito, since kung saan po talaga yung naka-locate or location po nung suspect, pwede naman po natin yun doon i-file yung case po.
Oo.
And pag meron na po tayong warrant, doon po implement natin kung saan. Hahanapin po natin yung mga yung suspect po na ng biktima doon sa yung scammer na ng biktima ng mga investment scam.
Okay. Sino dito kaya ang pinakamaagang nakapag-invest? May mahigit 2 years na or 2027
Bale, 2023 po. July po nag-open yung branch.
lang sila dito. Pero dun sa group chat ninyo, higit pa.
100 plus po.
Yes po. 100 plus.
Buhay pa yung group chat.
Yes po.
Yes, ma'am.
Okay. Siguro, i-ano na rin natin na dapat kayo as a group rin talaga makapaghain ng kaso. Yung iba siguro baka maliliit, 50, pero I'm sure merong mas malalaki pa dyan. Wag na pong mahiya. Okay, wag na pong mahiya. Kasi kadalasan rin kasi, Shari, yung bang iba, itatago na lang sa limot kasi mahihiya na. Huwag po dahil hindi matututo yung mga manlilinlang.
Bigyan ng leksyon. Diana Rose Dairit and May Ann Gelito,
Jelito po.
Jelito.
yung business partner.
Bakit meron pang mga award-award?
Yan nga po. Kaya rin po kami napasali po dahil po may award na siya.
Anong award ba yan?
Yung Consumer Choice Award po yata yan.
Eh, baka naman yung ito yung mga, ganito yun ha, merong mga award-award na ikaw magbabayad. Yung magbabayad ka for membership kunwari, tapos a-awardan ka.
Ayun.
Tapos magpapapublish rin, meron silang newsletter, pero ikaw rin ang nagbayad nun.
Lately na lang po namin naisip yon na pwedeng ganun.
Merong ganyan. Kunwari, mga, yan, yung mga consumer, consumer. Pero actually, wala yan. So parang ginisa sila sa sarili nilang mantika rin. Ang gusto sabihin.
Attorney, pati po ko kasi yung mga ano, artista kasi yung kunyari mag-open yung shop. So may mga artista din silang
Na mga
Hindi,
front.
influencer.
artista pa at mga influencers.
Apo, apo. Mga kilala po eh.
May engganyo ka. Naku, Diyos ko, paano na.
Attorney, add ko lang kasi po nung lumabas yon yung latest, tsaka niya kami pinatawag lahat.
Oo. Oo.
Gumawa siya ng group chat, lahat kami biktima.
So, para sa amin, okay.
Ah, may ano na, may inkling na siya na papunta na doon. Mukhang mahuhuli na sila.
Medyo madami nga silang likers, attorney. Marami silang likes, ha.
Maganda po ang ano talaga nila.
Nasa 72,000 likes.
Ulitin ko. Maaaring hindi rin sa kanila yan ha. So may style yan. Binibili nila ang isang page na marami ng likes or marami nagfa-follow. Tapos babaguhin nila ang pangalan para magtugma doon sa kanila. Pero kung titingnan ninyo, 72,000 followers kunwari. Pero ang engagement, 100, 200, 3, 4, 5.
Apo.
Tapos ang isa pang titingnan ninyo dyan, comments, sasabihin, 45 comments. Pero ang mababasa nyo lang tatlo. Kasi binura nila. Ha? So mga netizens, ha, tingnan ninyo yan. Maraming, naku Diyos ko, marami talaga mga modus na makikitaan ninyo na medyo may something at hindi dapat pagkatiwalaan. Huwag tayo agad-agad maniniwala, 72,000, 80,000. Unfortunately, nagagamit po talaga nila yung mga loopholes, may mga gaps on social media. I wouldn't even put it past them na may artificial intelligence involved para lang makapagpalinlang o manloko. Pero maraming salamat na nagpunta talaga kayo dito kasi hindi rin lahat maglalakas ng loob ha, na ibulgar ito. But malaking bagay. And we will bring this, Shari, tutulungan namin kayo, dala naman ninyo lahat to the anti-cybercrime group. Na-alert na nila ang Cavite. But we will see, they will assess. Baka mas malawakan pa ang maging kilos para dito. Ipapacheck rin natin yan, yung nagbigay ng award. Ha?
Pwede po, opo.
Diba?
Opo.
<laughs> Kasi ano ba naman kayo? Magbibigay kayo ng award, paniniwalaan kayo ng mga tao. Grand Slam ba?
Tsaka po, ano, chinek po din namin siya sa Philippine franchise. Hindi po siya listed sa...
Hindi listed.
Opo.
There you go. Doon pa lang medyo ano na tayo eh. Pero kasi Shari, hindi mo rin sila mabilbin dahil may totoong tindahan eh.
Opo.
Opo.
Kaya lang, mismanaged na ito. Kumbaga parang, oh, kuha-kuha tayo ng pera para tayo, kunwari. Tapos kunwari may activity, activity. Tapos kuha-kuha na naman ng pera. Sa awa ng Diyos, 6 months later or even a year into it, wala na.
So, gumawa sila ng group chat. Meron siyang pinapasok doon na advisor. Legal advisor daw siya. So, chinecheck namin po eh, ayaw niyang sabihin kung abogado siya, hindi.
Totoong abogado kaya ito?
So, siya yung kumaharap po sa amin ngayon. Si ano po eh, ang reason nila, meeting daw sila daily, wag daw istorbohin. Kahit anong request namin ng meeting sa DNM. Busy daw po.
Kaloka. Okay, sige, hindi na tayo makikipag-meeting. Pahuhuli na lang natin sila. Diretso. Ha? So, but this will entail, of course, the required affidavits ninyo, complaints ninyo, para makapagsampa ng kaso. Okay? Tsaka hindi
Opo.
Okay po, attorney.
bibitiw, ha? Huwag kayong mapapagod, ha? Laban lang.
Opo.
Okay.
Thank you po.
Kasi sa totoo lang, hindi naman ganun kalaki rin yung pinramis. It's about 3% a month. Although, of course, kung i-compare mo sa bangko, di ba? But kung may nakikita ka kasi negosyo, hindi mahirap nakitain yung perang yun.
Opo.
Basta maayos lang na hinawakan.
Na-manage.
Okay.
Okay?
Samahan po namin kayo sa office po ni Lieutenant Arancilio po na para po makapag-file po tayo ng complaint. Salamat po and salamat po.
Thank you, ma'am.
Thank you po, attorney.
Magandang hapon po.
Thank you, attorney.
Isusoli namin sa inyo to, ha?
Thank you po.
Okay.